Natuklasan ni Ka-Treasure Hunter ang isa sa sign, marker ng kayamanan sa Yamashita Treasure. Ito ay isang uri ng isda na kung saan tinatawag na catfish o parang hito. Batong kinorting parang isda ay nangangahulugang Yamashita Treasure na nasa water bank. No? Ibig sabihin, kung saan nag-iipon ang tubig, kung saan nagkakaroon ng tubig, pinupunduhan ng tubig, ay naroon ang Yamashita Treasure. Posibleng ito ay sa putikan or creek na maliit na kung saan may disenyo ang kanyang mukha na dot o parang bilog na sa kaliwa. Ito ay nagtuturo ng direksyon kung nasaan ang Yamashita Treasure, bagay na nariyan sa lugar. No? Kaya tandaan natin, water bank treasure ito.